Mga baka guys. Mga baka nakikipastol. Mayaman si Mama Lea Vlog guys. Maraming baka dito tsaka ano, saka kambing. Ayan, six thirty na guys. Nandito pa kami sa bukid.
Ada yun ini panak tateli. Mga mga siguro ganyan. Papat yung may tatay ko bali
Ayan, uuwi pa lang kami guys.
lima nga oras. Nagkwarta ka ko nga nagsublin lima nga oras.
Kaya nga, ayan guys, oh, ang daming ano, oh, baka oh.
Baka nimbong na kita.
Oh, ayan oh, ang dami kong baka dito. Takot sila sa amin. Alam nila na amin tong lupa na to oh. Nakatingin sila oh guys oh. Sabi sila, uwi na yung may-ari. Sabi siguro.
Yung nagawid mo dyan mayarin.
Oo nga.
Ni gua. Nutong kinimbong.
Gawid dan.
Uy.
Ayan guys, six thirty.
Iba na nutong kinimbong.
Nagawid di langit yun.
Kira kita di baka na na.
Libreng-libre na yung pas-pastoran nila ah. Dito sa ating kalupaan. Nagpapastol lang mga ano.
Urang nito saw-saw ito tidak mau mati pat-patin ka. Makauma pa kita dingding gagawin.
Ayan guys, uwi na. Ayan, lupa namin hanggang dito ah.
So, tinagyanan tatay. Ito tinagyanan tatay manong mo.
Ah, dito eh.
Eh.
Ayan guys oh.
Ano mabalin sa mo gilingan kayo. Dami mabalin nga gilingan nga barat.
Ayan. Oo.
Di ako kalaba, ada rujay. Kalaba mo tinagalanda ti barat.
Kalaba.
Woi. Di nagalanda ti pinagrabe ti kwa dalan. Tangbaw ko nagingad ko. Uy, dapat dia berinda tatay kaya may kuno.
Hmm. Mamaya na lang.
Ang sa di tangbaw.
Uy, ada biskwit tayo.